Yung ano din ay sinigawan ng mga bata.
Yan po mga kahangin, good morning. Kami po dadayo ng paniniksay. Maghahanap pa po kung saan.
Medyo tinanghali.
Medyo tinanghali na kami at naulan. Balak namin sa San Pablo. Pero napatak po ang ulan, baka lumakas. Kaya hanap po kami ng ibang spot. Sana swertehin. Yan, yan po ang aking mga kasama.
Nalaglag daw doon yung anak ni Tia Atom nakahiga. Shout out, shout out sa mga niniksay natin dyan.
Yan. Shout out po sa lahat ng maniniksay.
Laglag daw. Nakahiga doon di nabangon. Buti hindi na bali ah. Buti nga doon hindi na bali ah. Ano yun? Wala pa ang bomba.
Yun, nasa kaya.
Wala tayong dalang bomba. Dahan lang ay.
Yan po guys, nandito na kami sa Palakpakin. Yan po mga kasama ko. Paring Michael. Yung dalawa, si Brian at
Pare, tindahan pare.
Shout out kay Paring Chan.
si yan, Nelmer Gonzales.
Dito na kami. Gasik ng lagim.
Yan, shout out po sa mga maniniksay. Dito pare na, nang tayo na.
Wala na, wala na yan yan dyan. Ano, bulbo na.
Yan, good morning po. Yan, nakadaan kami.
Malaki na lutang dito kahapon.
Siguro, di yan sa palabak dyan, ang damay na.
Ay, kung kulaan dyan sa papalaya.
Mga dalag.
Kasi ano na yun, oh. Mababaw na yung papalaya.
Yan po, mga kahangin, oh.
Sana po ay palain kami.
Nakabangka pa kami. Yan, kami pong lima.
Tuloy-tuloy na sana ang pag-init.
Yan. Ah.
Ay,
Nakahuli pala kahapon.
Yan guys.
Oo. Malaki.
Punta na kami sa spot.
Baka naman may pangkilo
Sana'y makajackpot kami.
Bata na guys.
Yan na, oh. Yun. Yan,
May mga...
Shout out sa mga hindi sumama dyan.
nakasakay tayo. <laughs> Yan, shout
Dito na kami sa laot.
Ay, mga...
out sa lahat ng mga <laughs> hindi namin kasama ngayon dyan sa Gabo. Mga tropa dyan na hindi sumama. Shout out. Sana swertehin kami. Yan oh, palubog na kami.
Dito na kami napakapag sa bahay ng daming aso.
Ay, ayan oh.
<laughs>
Ang tamad mo magbihay.
Yan oh, may namamante po.
Wala yung
Yan, mga namamante.
Maganda ng pante.
May huli na daw po silang dalawa. Pero kami wala pa. Hindi pa po kami nakakapwesto. Ngayon pa lang.
Wala ka ba malaglag?
Yan ha.
Meron. Eh, ano nga?
Shout out kuya.
Mga huli ka sa pante.
Yan guys, tinamaan natin. Tinamaan natin. Dali po natin mga kahangin. Thank you po. Dali natin. Yun. Yan guys oh. Ano. Thank you po. Thank you Lord. Benamano. Thank you po.
Bigat, gawa ng lumot. Ah. Guys, ang bigat. Bago ng lumot. Thank you po, thank you. Sabihin naman na natin dalag. Ayan guys, oh. Ganda-ganda na siya. Oh. Thank you po. Ah. Yan, binamano natin mga kahangin. Ha. Unang putok. Thank you po. Napakadaming dala. Basahan pa. Thank you po. Yes, thank you po. Yan, baba tayo mga kahangin. Baba tayo. Ano, naman. Thank you po. Ay. Guys, nakababa na tayo. Kuha tayong lagayan. Nipis ni tayo dito. Nipis natin lagay. Unang putok. Thank you po. Laki-laki na rin. Yan guys, oh. Malaki na. Thank you po, thank you. Okay. Guys, sana hindi napataas. Sana umabot. Ito, tala. Parang mataas. Oh, mataas nga. Nagpabilis tayo dun guys, sala. Sayang. Yan guys. Huli ng tropa. Akin isa. Ay, ito tayo.
Ay, zero pa.
Yan, taas eh. Yan guys, oh.
Ang laki ng ulo.
Malaki ang natin sa palaot ano.
Hmm.
Yan oh, ang lalaki.
Malaki ang natin hindi na lumaki.
Anong tuhog ano na rin.
Ang daming may anak eh. Ang hirap lang ano eh.
Yan guys, oh. Tatlong mamaw. Lalaki.
Oo.
Eh.
Ulay.
Sulit na. Kutang-kuta. Pare. Yan po ang kahuli. Yan guys.
Parang naluto ng isang araw eh.
Ayan.
Nung ako'y naunahan doon sa...
Ayan ah.
Sa malaki.
Ito.
<coughs> Naunahan ako ng mga Kami na ulit ganun ulit.
Ating mga tropa. Sulit na rin. Kaya lang umanlog ko. Kakain muna kami.
Nag-araw na rin.
Maya na lang kami babalik. Yan guys. Nakaputok tayo. Tumama. Hindi natin makukuha ng camera. Hirap ng pwesto. Ah, talaga sa pwesto eh, pahihirapan na. Ay nako. Talagang sa pwesto na lang eh. Pahihirapan na ng husay. Oh, nalpas na yata. Ay, hindi. Oh, hindi pa pala. Kala ko nagpatak na. Ah. Whew. Hirap ng pwesto. Ayan. Yan guys. Ay, angat natin. Maiiangat. Hindi na po natin nakukuhanan ng camera. Ay, mabibilis. Lalayo pa. Nasira po yung ating isang camera. Madaling ito. Sayang. Ay, thank you po. Yan guys. Ah. Ah. Hmm, three po. Guys. Thank you po, thank you. Oh. Dali tayo. Ay, nako. Baba, baba.
<laughs> Thank you po. Ayan guys, oh. Nadagdag na po. Di na lang natin nakukuha ng camera. Di po tayo makakapag-video. Hirap ng pwesto. Ay. Di po. Ah? Hmm, <laughs> lalayo sa doon. Lalayo. Napataas. Ayan guys, oh, maganda-ganda na. Yan guys, nilagay na natin sa ating business. Hmm. Galing niya. Pare, nilalayo ng puputok natin. <laughs> Sa lalayo. Yung isa, inadyosan ko eh. Namala. Thank you po, thank you. Yan guys. Hindi naman natin makuhanan pagka pinuputokan natin, mabibili sila. Makikita natin maangat na. Kaya di ko na napipindutan ng camera. Pero okay lang po, mahalaga nahuhuli. So stay tuned lang po.
Maganda ng tayo. Ay, pare, tilapia.
Ang hirap po tayo umalis. Guys, umalis. Eh. Napansin na ko pala kasi. Umalis eh.
Puputo ka na ah.
<laughs> Tilapia, sayang.
Nakailan ko na ako.
Kanina ka, putok ang babaw na eh. Yan guys. Nakadali na naman ang tropa ng mga mamaw na dalag.
Mamaw, halimaw.
Yan ah. Yan guys, ang huli ng tropa. Yan. Talaga naman. Big time sa big time. <laughs>
Hugasan ko muna ang...
Yan, ito po ang huli ng isang maniniksay na si Brian Panganiban.
Buenas na.
Yan po ang kanyang huli. Tatlong piraso.
Wow, mag-subscribe na kayo.
Isang tilapia.
Aray! Ayan, dalawang piraso. Ay.
Omer, ang huli mo.
Ano, G?
Yan.
Ano, Jack.
Naka-jackpot. Jackpot.
Namimigay yan ng dalag.
Yan.
Kaya tayo ng dalag.
Yun.
Namimigay pala yun.
Namimigay yun ng dalag tutoy.
Kaya tayo ng dalag.
Next time, next time.
Sa susunod daw.
Ay, naman pinakamalaki.
Diyan guys, isa na lang na uwi natin. Binigay na rin natin sa ating kasama yung isa. Dalawa lang nahuli natin. Yung ating mga kasama, si paring Mike, maraming huli. Lang po sa atin, dalawang piraso, binigay na natin sa ating kasama yung isa, mas malaki dyan. So, salamat po.